Ikapito ang Pilipinas sa fastest growing remote hub sa listahan ng Nomad sa taong ito. Ibig sabihin nito, nasa one point five million ang freelancer sa bansa. Bakit kaya dumadami mga Pilipinong gusto ang ganitong trabaho? Alamin natin sa report ni Benji Durango.
Gamit ang dalawang computer, malaking monitor, bahay ngayon ang opisina ni Jonah. Online freelancing ang trabaho ng apatnapu't dalawang taong gulang na ginang. Dating call center agent si Jonah, labing-anim na libong piso kada buwan ang kanyang sweldo sa walong oras sa trabaho. Hindi magkasya sa kanyang pamilya kaya humanap siya ng ibang pagkakakitaan at nadiskubre ang pagiging executive virtual assistant.
Until uh, twenty sixteen, nagkaroon ng mga small groups about freelancing. So, sabi ko, I think it's time.
Nag-self-study pa si Jonah at natuto ng ibang skills para makakuha pa ng ibang racket online bilang digital media specialist.
So, syempre, dahil gusto ko, yes, as in, nag, nag, nag-deep dive ako ng research.
Pinag-aralan mo?
As in, wala akong ginawa. Every day, pag uwi ko from shift, um, four o'clock nito na ako sa bahay. I spend two to three hours para lang mag-lurk sa mga groups, mag-take notes, um, alam mo, magbasa sa mga discussions nila.
Ang kita niya noon sa isang buwan, isang linggo niya na lang ngayon, sobra pa. May sarili na siyang printing business at lagi pang kasama ang kanyang pamilya.
Nagkaroon ako ng uh, career growth na hindi ko na-experience sa corporate world.
Kabilang siya sa tinatawag na gig economy o bahagi ng ekonomiya na service-oriented at karaniwang flexible, temporary at freelance. Isang uri ng business model na nakadepende sa digital platform. Sa pag-aaral ng International Labor Organization noong twenty twenty-one, kasama ang Pilipinas sa supplier ng online labor sa buong mundo na may tinatayang sixteen million dollars in flow trade. Ngayong taon, ikapito ang Pilipinas sa fastest growing remote hubs sa listahan ng Nomad. Nasa one point five million ang freelancers sa bansa. Kaya lang, malaki nga ang kita, wala namang proteksyon. Si Jonah, makailang beses nang nascam ng foreign clients na matapos niyang serbisyuhan, bigla na lang siyang tinakbuhan.
May pasok ko ngayong week na to. Tapos, pagpasok ko ng Monday, magugulat ako, bakit wala na akong access? Tapos, pi-message ko siya na, hey, sabi ko, what happened? Tapos sabi niya, sorry, but we don't need you now.
Kaya naghain ng Senate Bill number one three six sa Senator Joel Villanueva noong July twenty twenty-two upang mabigyan proteksyon ang mga gaya ni Jonah. Sa Freelancers Protection Act, bibigyan ng proteksyon ang mga freelance workers para di maargabyado ng mga kliyente.
Kung magiging maganda yung benefit, then why not?
Mas mabuti na raw na may ganitong nilulutong batas sa Senado. Kahit papano, may gustong tumayo para maprotektahan ang gaya niya. Lalo pat ang pag-unlad ng tulad nila, pag-unlad din naman ng buong bansa. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.